Oh, ayan, luto na mga idol.
Busyad.
Hindi nag Hindi nagkulang yung ano, timpla. Sarap pala mga idol. Ayan oh, ubos kaagad yung isang plato.
Ma, maahos
Daming mga aki, ayan.
Idikit ka ni Wilde para mado.
Ala, dami.
Musuan maayo.
Ah, dami nila.
Ay! Ang buang kay plato raman to.
Hmm. Dito tayo sa malayo para makita sila lahat. Oh, di ba?
Hoy, basa na ka, hoy.
Oh.
Basa na ka.
Sarap pala.
Saging na nakanon bitaw na.
Matamis mga idol. Nalasahan ko yung tuno at saka Milo.
Sige na, wa sa steamer init kaayo.
At ang tamis-tamis.
Uy, karon na, uy, wala di man pahuwat, uy, pakanon man mo. Di mo ra pakaon ron na. Wala ay nagkuot pa gani.
Nag-agawan na, ayan mga idol. Ang kusinera nagagalit na.
Steamer man na daka pare.
<laughs> Ayan.
Sa palpak. Bata, wa na basa na bata.
Dumikit, dumikit sa steamer nila mga idol. Ayan.
Kapat ka plato.
Doy doy, doy doy mare, doy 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 doy, nagagawan. Masarap kasi. Isang pamilya, dami namin dito mga idol. Yan, walang na walang nahalo. <laughs> Yan, ang food trip nila na ano, doy doy. Naubsan na ang ilang kaldero mga idol oh. Yan, naging tutong na. Ayan, ah, ala. Oh.
Tagwat na ba? Pare.
Para man lang lahog sa baboy mga idol. <laughs>
Ayaw dira ka. Kaya pagdugmo ka, Ken.
Oh, oh, da, ah.
Ayaw pagdugmo ka. Dali ka, Ken.
Doy doy. Init kay das dapat may plato na sila.
Dali ka dito ba?
May plato na.
Ayaw anak ni.
Panagain ninyo. Sige na. Sige na. <laughs> Agawan na, ando na, naglakaran na yung mga people mga idol. Ayan, ang sobrang saya. Ayan.
Lain, mama.
Sarap.
Dili na ata ba?
Usa lang, usa lang.
Kita na na imong anak, nana na imong anak.
Tikim tayo mga idol. Grabe init.
Kinahanglan Ma, dali.
Mm. Mm, magagawan.
Dali ma.
Oh, gawan.
Tama na nan.
Mm. Uy, nami.
Ay, na Lulu, ay na.
Mm. Oh, ayun na.
Ay na, na.
Dili, sige, butang na pananan. Uy, nami oh.
Way na, way na.
<laughs>
Kamu kan makain na niya.
Mm. Ah, mm.
Ah, kapangag.
Sarap.
Salamat guys.
Salamat. Thank you sa luto na Mads Rebecca. Daming nasayahan.
Dali, way na.